Pera na naging bato pa ang halos isang milyong kita na sana ng mga magsasaka sa Cebu City. Ang mga tanim kasing kamatis pinaliit ng El Niño, kaya imbes na ibenta, ipinamigay na lang. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Abala sa pag-ani ng mga kamatis sa mga magsasaka dito sa Barangay Sudlon sa Cebu City. Aabot sa labing limang libong kilong kamatis yan na katumbas ng isang milyong pisong kita. Pang-export sana ang mga yan. Yun nga lang, ang mga kamatis na dapat ay sinlaki ng bola ng golf, ganito ang itsura ngayon.
Mura naman ni sili ko nito. Gamay kayo.
Naging sinlaki ng holen o yung twenty pesos na barya.
Ang bunga mura Juling.
Epekto yan ng El Niño o sobrang init, kaya natuyot ang lupa at kinulang sa tubig ang mga tanim ng kamatis. Ang mas masakit, parang nagpagod lang sa wala ang mga magsasaka.
Dili naman gini mabawi namo sa amo ang ang among puhunan nga gigasto ani.
Di na talaga namin makuha ang puhunan na nagastos namin. Ipinamigay na lang namin sa mga tao para mapakinabangan dahil hindi na ito mabinta kung dadalhin pa namin sa merkado dahil napakaliit.
Amo lang gipanghatag sa mga tao kay haron kay di man mahalin. Dad-on ni karbon di man mahalin kay gagmay man kayo.
Para hindi masayang ang mga nabansot na kamatis, ipinamigay na lang ito ng libre. Pabor naman yan sa mga residente na dumayo mula sa ibang bayan para lang sa libreng kamatis.
May nagsabi sa akin na may libreng ano dito, pamigay na kamatis.
Ah.
Kaya ginrab ko na yung ano, yung pagkakataon na makakuha ng kamatis. Pang ano din to, malaking bagay din sa amin to, pang ano, pang ulam.
Kung ang mga nakalibre ng kamatis natutuwa, problemado naman ang mga magsasaka dahil nalugi na nga, wala pang makain. Bukod sa mga nagtatanim ng kamatis, apektado rin ang iba pang mga taniman ng gulay at mga nagtatanim ng bulaklak. Maglalaan naman daw ang lokal na pamahalaan ng seventeen million pesos na pondo para ipantulong sa labing isang libo magsasakang apektado ng El Niño. Kamakailan, isinailalim sa state of calamity ang dalawampu't walong barangay sa Cebu City dahil sa El Niño. Nagdeklara na rin doon ng water crisis. Nauna nang inaprobahan ng L G U ang eighty-five million pesos na pondo para pambili ng water tanker. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.